Magandang araw! Sa videong ito ay tatalakayin natin ang ikalawang leksyon sa Araling Panlipunan, ika-6 na baitang. Unang markahan. Ang pamagat ng leksyon ay Kilusang Propaganda, Katipunan at Himagsikan. Kung bago ka pa lang sa aking channel ay huwag kalimutang i-press ang subscribe button upang ma-notify ka sa susunod na mga aralin. Sa pagpasok ng liberal na kaisipan sa Pilipinas ay nais ng mga Pilipino na maging malaya sa mga kamay ng mga Espanyol. Sa pangunguna ng mga Pilipinong nakapag-aral, na kilala rin sa tawag na Ilustrados, mas umigting pa ang mithiin ng mga Pilipinong makalaya. Ang mithiing ito ang naging dahilan sa pagkatatag ng dalawang samahan na mayroong iba't ibang paraan sa pakikipaglaban, pero parehas lamang ang kanilang layunin. Ito ay ang kilusang propaganda at ang kataas-taasang kagalang-galangang katipunan ng mga anak ng bayan o mas kilala sa tawag na Katipunan. Isang pangkat ng mga makabayang Pilipino ang humingi ng reforma at pagbabago sa sistema ng mga Espanyol. Ito ay tinatawag na kilusang propaganda. Ang mga miyembro ay tinatawag na repormista o propagandista. Ito ay itinatag sa Espanya noong 1872 hanggang 1892 ng mga Pilipinong ilustrado sa Europa. Itinaguyod nila ang mga sumusunod. Una, ang pagkakapantay-pantay ng mga Pilipino at Espanyol. Ikalawa, ang pagkilala sa Pilipinas bilang lalawigan at hindi kolonya ng Espanya. Ikatlo, ang pagkakaroon ng Pilipinas ng kinatawan sa batasan ng Espanya. At pang-apat, ang pagpapaalis sa mga praile at sekularisasyon ng mga parokya. Ang mga sumusunod ay mga kilalang miyembro ng kilusang propaganda. Dr. Jose Rizal, siya ang pambansang bayani ng Pilipinas. Siya rin ang may akda ng mga nobelang Noli Me Tangere at El Filibusterismo. Dinaan niya sa pagsusulat ang pakikipaglaban sa mga Espanyol. Graciano Lopez Jaena, siya ay tinaguriang prinsipe ng mga orador. Siya rin ang pangunahing naglathala ng pahayagang La Solidaridad. Hindi kumulang 1,000 talumpati ang nabigkas ng prinsipe ng mga orador sa Europa. Marcelo del Pilar, siya ang nagtatag ng Diaryong Tagalog na nagpalaganap sa mga demokratiko liberal na ideya sa mga magsasaka at magbubukid. Mariano Ponce, siya ang humawak ng seksyong pampanitikan ng La Solidaridad. Halos 40 artikulo tungkol sa kasaysayan, politika, sosyolohiya at paglalakbay ang kanyang naiambag. Juan Luna, siya ay isang kilalang Pilipinong pintor. Kilala siya para sa kanyang pintang Spoliarium. Ito ay isang dibuho ng pagkaladkad ng mga bangkay ng mga natalong gladyador sa Colosseum sa Roma. Maaari itong maitulad sa mga kasawian ng mga Pilipino sa ilalim ng Espanya. Idinaan ng mga propagandista sa pagsulat at mapayapang paraan ang pakikipaglaban sa mga Espanyol. Itinatag ng mga propagandista ang pahayagan para sa reforma na tinatawag na La Solidaridad. Ito ang opisyal na pahayagan ng kilusang propaganda na itinatag ni Graciano Lopez Jaena. Dito inilathala ang mga tuligsa ng mga propagandista sa katiwalian ng mga Espanyol sa Pilipinas. Espanyol ang wika ng pahayagan dahil ninais nila na ang mga mambabasa ay mga taga-Espanya upang maimulat ang mga ito sa mga abuso ng mga Espanyol sa Pilipinas. Palihim na iniluluwas sa bansa mula sa Europa ang mga isyu ng pahayagan at palihim ding binabasa ng mga edukadong kababayan ng mga propagandista. Lumabas ang muling isyu ng pahayagan noong 1895. Samantala, nanamlay at tuluyang namatay ang kilusang ito pagkatapos mahuli si Dr. Jose Rizal sa Pilipinas. Sa pagsusulat ng mga repormista sa La Solidaridad ay gumamit sila ng mga sagisag o pen name. Ang mga sumusunod ang ginamit na sagisag ng mga propagandista. Ang sagisag ni Dr. Jose Rizal ay Laong Laan at Dimasalang. Graciano Lopez Jaena naman ay si Diego Laura. Sagisag din ni Marcelo del Pilar ang Plaridel, Mariano Ponce bilang Naning, Tikbalang at Kalipulako. At si Antonio Luna naman ay Tagailog. Sa kasamaang palad, hindi nagtagumpay ang mga propagandista sa layuning baguhin ang pamamahala ng mga Espanyol sa Pilipinas sa mapayapang paraan ng pagbabago. Nang ipabaril ng mga Espanyol si Jose Rizal sa Bagong Bayan o Luneta ngayon noong December 30, 1896, nag-alab ang diwang makabayan sa dibdib ng mga Pilipino. Gumamit sila ng dahas upang makalaya mula sa mga Espanyol. Isang pangkat ng mga makabayang Pilipino ang lihim na nagpulong nang malaman nilang ipinatapon ng mga Espanyol si Rizal sa Dapitan. Itinatag nila ang samahang tinawag na Kataas-taasang Kagalang-galangang Katipunan ng mga Anak ng Bayan o KKK o mas kilala sa tawag na Katipunan. Nabuo ito noong Hulyo 7, 1892, mismong araw na ipinatapon si Dr. Jose Rizal sa Dapitan. Bago maging kasapi ng kilusan ay dadaan ang nais maging kasapi sa isang pagsubok at kapag nakapasa, kailangan niyang hiwain ang sariling bisig upang ipirma ang pangalan sa sariling dugo. Itinaguyod ng Katipunan ang mga sumusunod. Una, makamtan ng Pilipinas ang kalayaan sa Espanya sa pamamagitan ng paghihimagsik. Ikalawa, maipalaganap ang kagandahang loob, kabutihang asal, katapatan, katapangan, at ang paglabag sa bulag na pagsunod ng relihiyon. At ikatlo, tulungan at ipagtanggol ang mahihirap at inaapi. Ang mga sumusunod ay mga kilalang miyembro ng Katipunan. Andres Bonifacio, mas kilala bilang supremo ng Katipunan. Siya ang pangunahing nagtatag ng Katipunan. Emilio Jacinto, siya ang utak ng Katipunan. Siya rin ang nagsulat ng Kartilya ng Katipunan. Ito ay naglalaman ng mga alituntunin na kailangang sundin ng lahat ng miyembro. May mga babae ring sumama sa digmaan. Sila ang nagsilbing tagapag-alaga sa mga sugatang katipunero. Sila rin ang nagtago ng mga lihim na dokumento ng Katipunan. Ilan sa mga kilalang katipunera ay ang mga sumusunod: Gregoria de Jesus, Gabriela Silang, at Melchora Aquino. Si Gregoria de Jesus ang lakambini ng Katipunan. Siya ang nagtago ng mga lihim na dokumento ng Katipunan. Gabriela Silang, siya ang magiting na asawa ni Diego Silang. Ipinagpatuloy niya ang laban ng kanyang namayapang asawa. Ang tawag sa opisyal na pahayagan ng Katipunan ay ang Kalayaan na pinangunahan ni Emilio Jacinto. Ang Kartilya ng Katipunan naman ay ang akda ni Emilio Jacinto na nagtatag ng mga batas at prinsipyo ng Katipunan na nagsilbing gabay para sa mga kasapi nito. Huwag kalimutang mag-comment, like, at i-share ang videong ito sa iba pang mag-aaral. Maraming salamat po.